Dahil sobrang init nga ngayon sa Philippines ay nauso nga yung pagluluto sa pamamagitan ng init ng araw. For today's video ay gagawin ko nga rin yung ginagawa nila. Gaya-gaya is the key. At ngayon nga ay mag-iihaw nga ako ng bangus, hindi sa uling, hindi sa apoy, kundi sa init ng araw. At niready ko na nga itong bangus. Nilagyan ko na nga yan ng palaman. At syempre tinimplahan ko nga rin yan ng asin at paminta para maging masarap. At ayan, ready ko na nga siyang balutin sa foil. At yung pagkakabalot ko nga sa foil ay manipis lang para madali siyang maluto sa araw. Tingnan natin kung maluluto nga ba yung aking bangus, maiihaw ba siya sa araw. Dahil sa totoo lang ako'y para nang iniihaw sa init ng araw ngayon. Sobrang init, grabe. At ayan, ready na nga siya. At iihawin ko nga siya sa taas, sa bubong. Ayan, ready ko na nga siyang dalhin sa taas ng bubong para, para ibilad at maluto sa pamamagitan ng init ng araw. Tara na! At dahan-dahan nga lang akong umakyat at ako'y baka mahulog at nahirapan nga akong humawak ng camera kasi wala akong assistant. Iwanan ko nga yan dyan kasi nga hindi ko rin talaga kayang bantayan yan kasi sobrang init, baka matusta ko. At ganoon din yung cellphone, sobrang init. Hindi niya kaya talagang bantayan. So bababa na muna ako. At syempre sisilip-silipin ko yung inihaw na bangus sa araw kasi baka nga maunahan tayo ng pusa, may nakaabang dyan. Ayan, binalikan ko nga siya after two years at two hours pala. At ayan na nga yung itsura niya. At mukhang kompleto pa siya at wala pang bawas. At ayan, di pa rin nagbabago, mainit pa rin ang panahon. Sobrang init. Tapos parang wala pang hangin. Ayan, ingat po tayong lahat. And after three years, three hours pala. <laughs> Ay, ayan, binalikan ko na nga siya at binaligtad. Ayan, sobrang init. Ay, di ko mahawakan. Charot. Ayan, may nagme-melt-melt na tumatagas sa kanya. Ayan, ano ba tawag dyan? Basta, ayan, iba yung kulay niya. Nag-iba na nga yung kulay. Nag-caramelize, ganon. Ayan, nabablanko ako. Ayan, init. Sobrang init po sa amin dito sa Bulacan. Vlog. Hello, vlog. Ayan, iwanan ko muna siya para sure na luto. At ayan na nga, after four hours, gutom na kami. Ayan, ito na nga siya. Luto na siya, sigurado ako. At syempre na may nakaready nga akong sausawan. Tingnan natin. Check natin kung ayan, may sunog-sunog pa guys. Sobrang init talaga ng araw. Ayan, tipid sa uling. Hindi na bibili ng twelve pesos na uling kasi naluto na siya sa araw. Ayan, check natin kung luto ba siya. Ayan, mukhang luto naman siya at isawsaw natin sa sausawan. Tikman natin kung masarap yung luto sa araw. Ayan. Hmm.
Ayan, hahatiin ko nga siya. Titingnan ko nga yung loob kung luto ba talaga siya lahat, kung may dugo-dugo pa ba o ano. Ayan, ayan, check natin guys. Wow, ayan, lutong-luto siya guys at walang bahid ng pagkahilaw at mukhang na-overcook pa nga. Ayan, thank you for watching mga Mars. Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. Peace tayo!